Hello mga kamami, magandang hapon. Diyan naman ako kukunin ng mga papaya sa aking garden. Basta kami kumakain ng mga papaya at mga gulay, binabalibag ko lang dyan para pakikinabangan pa. Yan. Nagpa-video ako sa anak ko dyan para makuhanan yung pagkuha ko ng papaya. Pinalaki ko muna kasi para hindi siya masyadong maselan pag nabilad ng araw sa bukid. O di ba mga mami, pakinabang yan. O, aalis na ako dyan, pupunta na akong bukid. Mga four thirty na yan, hapon na rin yan. Siguro palagay ko nauna na yung mga kamami sa akin. Kasi kumuha pa ako ng punlang papaya, pinalamig ko pa bago kukuhanin sa garden ko. Pumunta muna ako dito sa kabilang parte ng ilog. Tinitingnan ko muna yung mga gagawin namin pag, uh, anuhan, paggagapangan ng mga gulay namin dahil nakasulpot na yung mga usbong ng aming mga gulay. Diyan kami kukuha ng mga pangtulos, mga pag, ano, paggagapangan. Yan, ilog namin yan, maraming isda dyan. Nagpi-fishing kami dyan. Maraming klase ng isda dyan. May igat, may bulig, may, may tilapia, iba-iba. Mayaman sa ano yan, sa isdang ano, ilog. Yan. Flex ko lang yung mga ano ko, yung mga tinanim namin na sili. Ayan, maganda na. Malalaki na yan mga kamami. Parang maliit lang. Flex ko lang. O, diba? Kahit summer ngayon, maganda ang gulay dito kasi sagana sa tubig. Hindi siya nabibitin. Ito naman yung pipino, oh. May usbong-usbong na yan, kaya siniyasat ko na yung aming paggagapangan. Pipino yan. Kasi mahilig kami sa mga pipino. Yan, pipino pa rin yan. O, di ba mga mami? Malalaki na, may usbong na yan. Kaya kukuha na kami doon ng pang ano, panggapang. May balag yan mga kamami, yung paggagapangan lang. Yan, upo. Upo yan mga kamami, upo. May usbong na, kaya kailangan na namin lagyan ng gapangan. Marami yan. Isa o bukas, sa makalawa, lalagyan na namin ng gapangan yan para umakyat na sa balag. Upo pa rin yan mga kamami. O, ang dami naming upo dyan. Halo-halo pa rin yan. Iba-ibang part, pag may mga ano, usbong yung gumagapang, ibang parte naman ng garden namin yan. Magkakalayo, ngunit mag-ano lang yan, isang farm. Ito, sinisiyasat ko uli dito. Diyan namin ilalagay yung mga pechay, mustasa, kasi hindi masyadong darang sa init. Ayaw na ayaw ng pechay at mustasa ang darang sa init. Yan mga kamami, hindi yan dumi ha. Nahuhulog lang yan, mga takip lang ng mangga yan, pupulutin din namin yan. Hindi mapipigilan. Susunod na ako sa mga kasama ko dyan, nauna na sila sa garden namin. Dumaan muna ako dito sa mga sitaw namin. Tiningnan ko muna kung mahahaba na rin usbong. Naku po, nagulat po ako dyan mga mami. At kinain ng uod ang aking sitaw.
Oh, walang magagawa pero mausbong pa rin siya. Mayroon kasing uod eh, kasama ng mga palay. Pero uusbong pa rin yan. O, andyan na ako. Tatanim uli ako ng papaya, yung mga kinuha ko doon sa plant box ko. Baka magtagumpay dito. Basta may bakanting lote na pwedeng pagtamnan, pwedeng taniman. Sayang din kasi. Andito na rin lang. O ayan mga mami, ang una kong tinanim ng mga papaya. Malalaki na, di ba? O, ang sarap kaya magtanim ng papaya dyan. Para pagbunga niya, naku, napakasarap tingnan sa mata. Madami yan mga kamami, mahaba siguro. Dalawampung punong papaya yan, pera ba sa tinanim ko? Lalaki na ho yan mga mami. Ang papaya mga kamami, hindi pwedeng panay ang dilig. Siguro minsan sa isang linggo lang. Kasi maselan na maselan yan sa tubig. Once a week lang yung didiligan ng mga papaya. Takot sa tubig yan mga kamami, mga ano, papaya. Ikakalculate ko na dyan yan mga mami. Kailangan na kasi siyang tumindig na matigas sa taas. Para tumaba ang puno niya, kailangan kong igambol yan. Gambulin ko na lahat yung mga gulay dyan mga kamami. Para ano, mapapatabaan na uli namin yan. Yan mga talong, ginagambol ko uli dyan. Naiinis kasama ko dyan, ang tagal-tagal ko daw maggambol. Siyempre, ang gusto nila, ako lang naman tagahawak ng gulay dyan. Kasi daw, may berto daw ang kamay ko. Eh di sila makapagsaboy-saboy ng tubig hanggang di ako natatapos maggambol. Hintay lang kayo mga kamami kako. Eh di tulungan niyo ako kako. Eh ayaw naman nila mga kamami. Kasi daw may mahiwagang bertod ang aking palad. Ayan. O ang tataba na mga kamami, di ba? Kailan lang pinakita ko sa inyo. Nagtatanim kami. O sa susunod kong pagpapakita sa inyo yan, nako, matataas na matataas na yan ang lalapad ng dahon. Hindi namin sinusunod-sunod ang pagpapataba kasi hindi siya umuulan ngayon, delikado. Baka matsugi. Dadamu-damuhan ko muna yan bago ko naman i-cultivate. O, ang tataba, di ba? Asar na sila sa akin dyan, ang bagal-bagal ko daw. Eh, paano nga mga kamami, eh, napakarami kong gagambulin. O, sabi ko sa kanila, wait, wait lang. Total, malamig naman dyan sa kinatatayuan nyo. O, dinidilig na nila yung iba. Eh, kasi nga, ang hirap gambulan, pag nadiligan na, ang kapal-kapal ng tsinelas ko. O, yung sili namin, malalaki na din. Malapit na yan mamulaklak. Eh kasi pag sinasabuyan nila mga kamami, tumutumba. Kaya kailangan itayo ko na naman siya at lagyan ng lupa. O, kasi parang paulan lang ang pagdidilig. Mas maganda daw yun sa gulay, sabi, parang tagulan. O di ba mga kamami? Ayos na ayos. Parang kailan lang ang lalaki na ng gulay namin. Nakakalibang. Kaya lahat ng parte ng bukid na yan, sa farm na yan, tataniman namin basta may bakante. Sayang di ba mga kamami? Pinahiram kami ng lupa. O di taniman namin ng taniman. At saka barangay din naman ang nagbigay sa amin ng seed. O di ba? Ang babait ng barangay namin. Silang nagbigay ng seed.
Kapitan pa rin namin ang nagpahiram ng lupa para pagtaniman namin mga kamami. Oh, malapit na nila ako sa buyan dyan. Umalis na nga ako sa gitna eh. Inip na inip sila. Ay nako. Oh, yan o. Nakikita niyo ba yan mga kamami? Yan yung punla naming pechay at mustasa. Yung tiningnan ko kanina, doon namin ilalagay yan. Sinorbey ko lang kung saan ang lugar na magandang ilagay yan. Maluwang pa yung sinorbey ko na yon sa kawayan na na yon, saka sa manggahan. Maluwang pa dyan yun. Kaya yun na naman ang gagambulin namin. Kaya ang luwang-luwang ng gulayan namin. Pag tinitingnan nga ng mga asawa namin yan, nagugulat na, tuwang-tuwa sila. O, kanya-kanyang presenta, sila daw mag-i-spray. Nung una, eh, hindi man sila masaya nung tinitingnan nila yung aming garden. Ngayon, napapawaw sila. O, di ba mga kamami, tingnan nyo. O, tingala muna ako dyan, naghahanap ako ng hulog eh. Kaya lang, wala. Tinaka pa ako kung matatanggal sa supot, wala akong makita. Nagpaalam naman ako dyan eh. Nung nandyan yung magmamangga, nahihingi ako pero dalawa-dalawa, tatlo. Oo daw, hindi ko naman daw kayang ubusin yung isang puno. Mahilig kasi ako sa sausawan ng mangga mga kamami eh. O, kuha lang ako ng tatlo dyan. Diba mga kamami? Kita nyo yan mga kamami? O, nauna na sila doon. Susunod na ako. Kasi huli kong nakuha yung mangga ko. Kaya naiwan ako. Ang bibilis magsilakad dyan. Sumunod na lang din ako. At masarap naman maglakad dyan kasi malamig. Nauna na sila doon sa kahapon na tinaniman namin. Umuwi na. Tapos na. Uli ang pag-garden namin. Ayan na. Aking mga jowaso. Susunod, akala mo kung saan naman ako galing na malayo. Hmm. Dadambahin na ako pag dumadating ako. Hugasan ko na yung aking gulok at saka mangga. Baka pagalitan ako ng asawa ko pag punong-puno na naman ng lupa ang kanyang gulok. Pantaga-taga niya ng karne yan eh. Matalim yan eh. Eh kaya lang yan ang gusto kong dinadalang gulok. O paano mga mami, palike and share na lang. Magkakape na po ako dyan. Sa pangalawa ko uling videos, pakipollow ho naman. Thank you!